Carnapper, ibinalik sa nanay ang bata na natagpuan sa likod ng ninakaw nitong sasakyan. Ang nanay, sinermunan ng magnanakaw. Nakakita na ba kayo ng kawatan na may malasakit sa biktima niya? Gaya na lang ng carnapper na ito na bumalik sa lugar kung saan siya nagnakaw ng sasakyan matapos makita sa loob nito na meron palang naiwanang bata. Kung bakit bumalik ang magnanakaw, yun ay dahil sinermonan niya pa ang nanay ng bata. Ang kwento ng Good Samaritan slash kawatan na ito, eto. Umani ng mahigit 1 million likes ang isang social media post kung saan makikita ang isang hindi pinangalan ng lalaki na may bit-bit na car seat na may sakay na bata. Kung titingnan, tila normal na picture lang ito. Pero ang totoo, isa talagang carnapper ang lalaki. Habang ang bata sa car seat ay natagpuan niya na lang na nag-iisa sa loob ng sasakyan na ninakaw niya. Kadalasan ay walang pakialam ang mga masasamang loob at tinatangay lahat ng makita nila kapag nakakakuha sila ng pagkakataon. Pero ibahin po ninyo ang carnapper na ito na nakafocus lang sa goal. Matapos niya kasing madiskubre na may kasama siyang bata, bumalik siya sa lugar kung saan niya nakita ang sasakyan para isauli ang baby dun sa nanay. Hindi pa dyan nagtatapos ang kabaitan ng kawatan dahil sinermunan at pinangaralan pa nito ang nanay ng bata na panandalian palang napunta sa isang tindahan na huwag iiwanan ng anak ng nag-iisa sa sasakyan dahil sa panganib na maaari nitong dalhin. Matapos panandaliang magpakabayani, bumalik ang lalaki sa loob ng sasakyan na para bang pag-aari niya ito bago tuluyang sumibat. Napuno naman ng kwelang komento ang post kung saan merong nagsabi na sana man lang ay hinatid muna ng lalaki yung mag-ina sa kanilang bahay. Isang commentator pa nga nagsabi na not all heroes wear capes. Some hijack cars. Habang ang iba naman ay pinuri ang pagkakaroon ng lalaki ng amor at mabuting puso sa bata, kahit na sa huli ay tuluyan pa rin itong ninakaw ang sasakyan. Ikaw, sino sa tingin mo ang may pagkakamali at dapat maparusahan sa kwento na to?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.